Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, "Sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao?" At sumagot sila, "Ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako?" Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, "Kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sinabi niya sa kanya, "Mapalad ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito ay hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao kundi ng aking Amang nasa langit. Ang sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit." Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Narinig mo ba ang tawag ng Diyos? Mga kapananampalataya, ngayong araw na ito ay bumabalik tayo muli sa mga ordinaryong panahon ng ating simbahan. Ngayong araw rin na ito ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni na San Pedro at San Pablo. Sila ay mga prominenteng tao sa kasaysayan ng ating simbahan, lalo na nung um- nag-uumpisa pa lang ito.
Ang dahilan kung bakit pinagsama ang pagdiriwang ng dalawang ito ay dahil sa maraming pagkakatulad nila. Pareho silang may mga ginampanang mahalagang papel sa sinaunang simbahan. Si Simon Pedro ay tinuturing na unang Santo Papa, pinuno ng mga alagad. At kagaya ng narinig natin sa ating Ebanghelyo, siya ang naging pundasyon at haligi ng simbahan ni Kristo nang sinabi ng Panginoon na sa kanya itatayo ang simbahan. Si Pablo ay isang kilalang mag- mangangaral. Karamihan sa mga nilalaman ng Bagong Tipan ng ating Biblia ay isinulat niya para sa iba't ibang mga tao, iba't ibang mga lugar, kung saan, kung saan saan itinatag at ipinangalat ang simbahan ni Kristo. Karamihan sa kanyang mga isinulat ay ginawa pa nga niya noong siya ay nakukulong na. Sina Simon at Pablo ay mga kilalang nagkasala sa Panginoon. Mababasa natin sa ating mga ebanghelyo na tatlong beses na itinatwa ni Pedro si Jesus noong mga panahong nagdaranas na paghihirap ang ating Panginoon. Si Pablo ay isang kilalang kawal ng Imperyo ng Roma na naatasan na usigin ang mga sinaunang Kristiyano. Subalit sa kabila ng kanilang pagkakasala sa Panginoon, ay pinatawad sila at binigyan pa ng panibagong pagkakataon na magbago at sumunod sa Kanya upang tupdin ang kani-kanilang mga misyon. Sina Pedro at Pablo ay tinawag ng Panginoon sa pamamagitan ng himala sa kanilang mga buhay. Naghimala si Jesus kina Pedro at mga kasama niya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sobrang daming huli ng isda. Pagdaong nila, si Pedro ay kaagad na tumugon sa paanyaya ni Jesus. Si Pablo ay binulag ng Panginoon sa pamamagitan ng napakalakas na liwanag sa daan. Naghimala si Jesus sa pamamagitan ni Anas nang si Pablo ay muling makakita. Pagkatapos noon, ay siya ay naging kilalang tagapangaral at tagapagtanggol ng mga sinaunang Kristiyano. Ang Diyos ay tumatawag ng mga makasalanan upang sumunod sa Kanya sa paggawa ng kani-kanilang mga misyon sa buhay. Kapag inayaan na lang natin na maghimala ang Diyos sa buhay natin, makikita natin ang pagbabago sa atin at magagawa rin natin ang ating mga misyon na ibinigay sa atin.
Sa pagpapatuloy ng ating uh, paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, hilingin natin na tayo ay patawarin ng ating Panginoon sa ating mga pagkakasala at tayo ay patatagin niya upang magampanan natin ng matagumpay ang ating mga misyon na iniatang sa ating mga balikat. Sa puntong ito, samahan ninyo ako sa isang panalangin. Panginoon, patawarin mo kami sa aming pagkakasala. Patatagin mo po kami ng inyong mapaghimalang mga kamay upang magampanan namin ang aming mga misyon sa buhay na iyong ibinigay sa amin. Amen.